Ikaw ba ay nahango na sa kapangyarihan ng kadiliman? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At salamat po ng marami sa inyo. Na-welcome po ngayon mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day seventy-eight na po tayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panonood at sa muli, samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon. Ang ating teksto ay nandito po sa Juan eight twelve. Basahin po natin ang sabi, muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Now, ang ating topic mga kapatid na tatalakayin pag-uusapan, huwag manatili sa dilim. Pansinin po natin mabuti. Pag dilim po mga kapatid, marami pong hindi magandang nangyayari. Halimbawa, mabubunggo ka, diba? Ah, madadapa ka, mangangapa ka at maliligaw ka. At pag nasa dilim ka, di mo po mararating yung tamang pupuntahan mo. Di mo mahahanap ang hinahanap mo, di mo matutunton yung daanan. Di mo makukuha ang gusto mong kunin. Bakit? Nasa dilim. Diba? So, ang kadiliman po mga kapatid ay inilalarawan din po ito sa mga taong wala pa kay Jesus. Ibig sabihin sa mga taong patuloy sa kasamaan, sa mga taong hindi nahanap yung katotohanan. Inilalarawan ito sa mga taong nagpapakasangkapan sa dyablo o mismo yung mga hukbo o mga kampo ng dyablo, mga evil forces. Yan po ay nasa kadiliman. Mga taong hindi pa mananampalataya, inihahalintulad po sila sa kadiliman. Meaning namumuhay pa sila sa darkness. Maliwanag po ito mga kapatid sa ikalawang Korinto sais katorse. Ang sabi, huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikuan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman? Mga kapatid, pansinin po natin na yung katwiran ay inihahalintulad po sa liwanag at yung kalikuan ay inihahalintulad sa kadiliman. Now, sinasabi din po sa unang Juan one sais, kung sinasabi nating tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. Mahirap kasi kung nagsasabi tayong anak ng Diyos, Kristiyano tayo, pero namumuhay pa rin sa kasamaan o sa kadiliman. So, nagsisinungaling tayo. At mayroon ding binabanggit ang Lucas onse treinta y singko. Ang sabi, kaya't mag-ingat ka Baka ang liwanag na inaakala mong nasa iyo ay kadiliman pala. Akala natin nasa liwanag, pero ang katotohanan nasa kadiliman pala. Now mga kapatid, bakit hindi tayo dapat manatili sa kadiliman? Mayroon pong dalawang rason ang ating bigyang pansin. Ang una po, dahil tayo ay may pananampalataya na kay Jesus. Maliwanag kasi ito sa Juan dose forty-six. Ang sabi po, ako'y naparito, sabi ni Jesus, bilang ilaw ng sanlibutan, upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Inanalig na. So, ibig sabihin, hindi na mananatili sa kadiliman. Sinabi din po sa Juan eight twelve sa ating teksto, muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ito po, ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman. Sabi ni Jesus, he who follows me shall not walk in darkness. Hindi na lalakad sa kadiliman. Kaya, ang tunay palang may pananampalataya na kay Jesus ay naliwanagan na. Ibig sabihin, may direksyon na ang buhay, hindi na maliligaw at ayaw na niyang bumalik sa kadiliman. Ang sabi ni Jesus, ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman. Now mga kapatid, ang tanong, nasumpungan mo na ba si Jesus sa iyong buhay? Naninirahan na ba siya sa puso mo ngayon? Tinanggap mo na ba siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Pag hindi mo ito ginawa sa buhay mo, nasa kadiliman ka pa. Huwag mong hayaan na manatili ka, kapatid, sa kadiliman. Delikado dyan. So bakit po hindi tayo dapat manatili sa kadiliman? Number two, dahil iniligtas na tayo ng Ama sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat na sa liwanag na walang iba kundi si Jesus. Sinasabi sa Kolosas one, dose at trese, lagi kayong magpasalamat sa Ama sapagkat minarapat niyang makabahagi kayo sa mga pangako ng Diyos para sa mga hinirang na nasa liwanag. Now, niloob niya na magkaroon tayo ng bahagi sa mga pangako ng Diyos para sa mga hinirang. Sa English po niyan, saints, ibig sabihin sa mga mananampalataya na nasa liwanag na. And verse thirteen, iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. So, napakaliwanag sa verse thirteen na ang sabi, iniligtas niya tayo ng Ama po yan sa kapangyarihan ng kadiliman. Now mga kapatid, bakit? Sino ba yung tagapamahala sa kapangyarihan ng kadiliman?
Sinasabi po mga kapatid dito sa Efeso sais dose, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito. Mayroon palang tagapamahala ng kadiliman sa sanlibutang ito. Sino po yan? Ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. So, maliwanag mga kapatid na may pinuno, may tagapamahala sa kadiliman. Kaya mapapansin natin maraming tao hindi po naniniwala sa katotohanan. Bakit? Dahil mayroong puwersa, mayroong kinalaman ang pinuno ng kadiliman sa mga taong ayaw maniwala sa ating Panginoong Hesus. Sinasabi sa ikalawang Korinto four four, hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito, upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. So, mga kapatid, sa madaling salita, ang mga tao pala na wala pa kay Kristo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kadiliman. Kaya, ito yung dahilan kung bakit ayaw nilang sumunod at maniwala sa magandang balita. Maliwanag ito sa Efeso dos dos. Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritung naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Yung prinsipe pala ng kasamaan, yung pinuno ng kasamaan mga kapatid, ay naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Ibig sabihin sa mga unbelievers, sa mga hindi kumikilala, makipag-isa at tumanggap, sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, mayroong puwersa ng kadiliman at natali pa, nasa bondage pa ng kadiliman ang mga taong wala pa kay Kristo. So, anong ginawa ng Ama upang tayo po ay mahango mula sa pagkabulag sa kadiliman? Now, mayroon pong ginawa ang Ama para tayo ay mahango sa kadiliman. Ito po ay sa pamamagitan ng kanyang initiative. This is called the part of the Father for salvation. Mayroong parte ang Ama sa kaligtasan. Ito po ay ang initiative niya, mga kapatid. Ano po yung initiative ng ating Diyos Ama? Ang una po, the power of His general love. Ito po ay initiative.
Maliwanag po yan sa John three sixteen. Ang sabi, For God so loved the world. Yung world na sinasabi po dyan mga kapatid ay sinners. Lahat ng makasalanan. So, sa makatwid, corrupted na ang tao, hindi na karapat dapat kaawaan kung iisipin. Madilim na ang pag-iisip at pamumuhay. Sinasabi sa Roma one twenty-one. Kahit na alam nilang may Diyos, siya'y hindi nila pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man lang. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Mga kapatid, nahabag pa rin ang Diyos para sa lahat. Gusto niyang hanguin sa dilim ang lahat. But it is not by force and power, but it depends by the freedom of man. Kung isipin mga kapatid, pwede naman niyang pwersahin ang tao. Pwede naman siyang magpadala ng apoy, magpakulog, magpakidlat, magpa-tsunami para ang tao ay matakot at mapuwersa na manalig, sumampalataya sa Diyos. Pero hindi niya yan ginawa mga kapatid. Kundi ito ay ibinatay niya pa rin sa freedom ng tao. Ibig sabihin, nandyan na ang pag-ibig niya. Ipinakita na kung ang tao ay ayaw sumunod, ayaw maglingkod, ayaw lumapit sa Diyos, sa ating Panginoong Hesus, maaaring mapahamak siya. Pangalawa pong initiative ng Panginoon para tayo mahango sa kadiliman, the power of His Word. So, nandyan ang kanyang salita. Kaya nga ipinagawa niya ang kanyang salita, ang Biblia, sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod na isulat upang ito'y pabalita para sa lahat. At lumaganap sa, mang-, sa buong mundo na iba-ibang mga language upang ang salita ng Diyos ay maabot sa lahat. Ito'y initiative, panawagan ng Panginoon, pagtawag ng Panginoon. Kaya mga kapatid, there is power in His Word. Halimbawa, yung salita ng tao, pwede kang masaktan o sumaya dahil po sa salita lang. Mayroong power ang word ng tao. So pag sinabihan kang pangit na mayroon kasamang mga panlalait, pangbibintang, paninira, masasaktan po tayo mga kapatid. Pag sinabihan naman tayong, I really like you, mahal kita, mahal na mahal kita, tatagos din po ito sa ating puso. Why? Because there is power sa salita. Depende kung bad words or good words ang mga sinasabi. Pero lahat ito mga kapatid ay nakakasugat o di kay nakakatouch. Diba? So ibig sabihin may power ang word. Ganito din ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos higit sa lahat, ito'y may kapangyarihan. Ang gospel ay isa sa paraan ng Diyos para sa kanyang panawagan. Para ang tao ay mahango sa kadiliman. Kaya inutos niya na ipangaral ang mabuting balita. Sinasabi po sa Marcos sixteen fifteen.
At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo'y humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. So maliwanag po mga kapatid na ipapangaral sa buong mundo ang mabuting balita. Bakit? Because His word have the power to change people's heart. Mayroong kapangyarihan na baguhin ang puso ng tao. Maliwanag po sa Psalms nineteen seven, the law of the Lord is perfect, converting the soul. So ibig sabihin, nakakapagpabago ang salita ng Diyos. Kaya dapat mong mapakinggan ang kanyang salita, ang mabuting balita, paniwalaan at ipamuhay. Sabi po sa Romans chapter ten verse seventeen, so then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Mag-uumpisa na ikaw ay makapagsampalataya, manampalataya kapag napakinggan mo na ang salita ng Diyos. Kaya sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos, mahahango tayo sa kadiliman. Nagkakaroon ng puwersa ng kapangyarihan ang salita ng Diyos tatagos sa ating puso. Ito po ay initiative ng Panginoon para tayo ay mahango sa kadiliman sa pamamagitan ng kanyang salita. Pangatlo, na initiative ng Panginoon para tayo ay mahango sa kadiliman, the power of the cross. Sinasabi po sa Hebreo dos katorse, dahil sa ang mga anak na tinutukoy niya ay tao, naging tao rin si Jesus at tulad nila'y may laman at may dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay mawasak niya ang kapangyarihan ng dyablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus, mawawasak ang kapangyarihan ng kasamaan ng dyablo. Maliwanag din sa Kolosas dos kinse, sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Ang mga ito'y parang mga bihag na kanyang ipinarada sa madla bilang katunayan ng kanyang pagtatagumpay. Kaya there is power on the cross, mga kapatid. Kaya ang power ng darkness ay kaya ng pagtagumpayan. May kakayahan na tayong makalaya, may kakayahan na tayong magpasya na umalis o lumaya sapagkat nilupig na ito ni Jesus doon sa cross. Tinalo na. Ibig sabihin, wala nang kamandag si Satan. Wala na siyang ngipin kung baga.
Maaari siyang manakot, maaari siyang manloko, pero hindi ibig sabihin ito na wala na tayong kakayahang lumapit, na hindi na tayo makakawala, na wala na tayong kakayahang sumuko kay Jesus. Hindi po, mayroon tayong kakayahan sapagkat natalo na ang puwersa ng kaaway. So ito po ang initiative ng Diyos Ama para tayo ay mahango sa dilim. Ipinadala ang ating Panginoong Hesus para tayo ay tubusin. And pang-apat na initiative ng Diyos Ama para tayo ay mahango sa dilim, the power of Jesus' name. Ito'y sa pamamagitan din ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ibig sabihin, planado ng Ama na through Jesus Christ, sa pamamagitan ni Jesus na kanyang isinugo, ipinadala, tayo po ay maliligtas sa pamamagitan ng kanyang pangalan. Sinasabi sa Mateo one twenty-one, magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. So ibig sabihin, yung pangalan ni Jesus ay may kapangyarihang magligtas. Ito po ang naintindihan ng mga disipulo. Kaya ang ipinangaral nila ay si Jesus. Ang persona ng ating Panginoong Hesus, ang pangalan ni Jesus, hindi po relihiyon. Basahin po natin sa Acts chapter five forty-two, ang sabi, and daily in the temple and in every house, they did not cease teaching and preaching Jesus as the Christ. Hindi naman relihiyon ang kanilang ipinangaral, hindi naman nagpayabangan ng doktrina, kundi mga kapatid, only the Lord Jesus Christ ang kanilang ipinangaral. Bakit? Sabi po sa Gawa four twelve, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sinumang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Pangalan ni Jesus, kaya ipapangaral ang pangalan ni Jesus. There is power in Jesus' name. Sabi po sa Romans chapter ten verse thirteen, for whoever calls in the name of the Lord shall be saved. Maliligtas ang tatawag sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya si Jesus ang magliligtas sa atin. Hahanguin tayo ng Diyos Ama sa kadiliman sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Because si Jesus ang ating tagapagligtas. Jesus offers total freedom from spiritual bondage. Mapapalaya tayo ng ating Panginoong Hesus. We should confess all involvement in false religion and philosophies. Kung na-involve man tayo sa mga hindi tunay na grupo, sa mga philosophies, tayo ay natali sa mga pilosopiya ng relihiyon, Confess. Sumuko sa ating Panginoong Hesus. We should confess generational involvement of our ancestors. Kung mayroon ka mang mana-mana sa iyong mga ancestors, sa ating mga ninuno, baka mayroon ka pa diyang mga anting-anting o di kaya itinatago, i-confess na yan mga kapatid, dahil napakahalaga na tayo'y makalaya. So ang lahat ng initiative ay planado ng Ama para tayo ay manghango sa power of darkness. Para po sa aking iiwanang conclusion, kapatid, nasa iyo ang pagpapasya kung nais mong lumaya sa kapangyarihan ng kadiliman. Magmadali ka nang lumapit, sumuko kay Jesus hanggat may oras pa, hanggat hindi pa huli ang lahat. May kalayaan ka nang lumapit at umalis sa kadiliman sapagkat binayaran ka na ni Jesus doon sa cross. Tinubos ka na. Kaya lumapit ka na, huwag kang manatili kapatid sa kadiliman sapagkat delikado dyan. Lumapit tayo kay Jesus. Si Jesus ang ilaw. At ang sabi ng ating Panginoong Jesus, He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Now, para po sa ating review, bakit hindi tayo dapat manatili sa kadiliman? Una na rason, dahil tayo ay may pananampalataya na kay Jesus. At pangalawa, dahil iniligtas na tayo ng Ama sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat na sa liwanag na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po. God bless everyone.